Oh, iniisip ko, pag nagkidlat, kakikintab tong dala natin. <laughs> Walang gasunod.
Hello mga ka-dragon, nandito na naman kami sa aming bundok.
Sa hacienda.
<laughs> Sa umalimot sa hacienda.
Sa hacienda raw ni Auntie Ligaya.
<laughs> Joke lang. Kami ay mag-vlog at
Itutour niya lang daw tayo sa ating sa kanyang hacienda. So yan guys, tong mga nakikita niyo na to, lahat yan, lahat yan. Kay Auntie Ligaya yan lahat.
joke.
Ang joke.
Yo.
<laughs>
Ang joke.
Tsaka dito sa kabila. Yan, kay Auntie Ligaya yan. Yung bundok na yon, yun, yung kay Auntie Ligaya.
Yan, yung nalinis na yan.
<laughs>
Joke lang.
Joke lang sa kanya yan.
Hindi, nakipaglinis lang kami dyan.
Yun. Sabi mo sa'yo, ngayon hindi na sa'yo?
Oo.
Kaya nga.
Sabi mo akin yun lahat, oh, pati yung baka sa'yo.
Oo. <laughs> Joke lang.
So ayun mga ka-dragon, bali sumadya na kami dito sa kanyang lupain dahil magpapabakbak tayo ng ano, kulungan ni Dan. I kukunin lang namin yung mga kahoy doon na pwedeng gamitin sa ating uh, pahulog doon sa ating tindahan. So magpapagawa tayo ng pinakakusina, parang dirty kitchen kasi mahirap magluto doon sa loob. Yun nga, masikip at saka ano, mainit. So yan guys, tulungan natin sila Dan doon. Nag Nag-umpisa na silang mag ano, mag bak baklas ng mga kahoy.
Bakla. Bakla.
Magbubuhat din tayo. Tulungan natin sila guys kung ano yung pwede naming maitulong pagbubuhat. Hanggang doon, ma, maano din.
Akin na lang. Akin na lang yung yero, buhatin ko.
Hmm, maano yan.
Pasyal ko lang itong mga kasama ko guys. Dito sa kunting nalinisan ni Uncle White.
Saan? <laughs> Ng aking jowa.
Sa asawa ka.
Ng, ng aking
Ang jowa niya.
Ayan, dito, andito, andito kami sa taas ng burol.
jowa. Medyo
You know.
malinis-linis na din konti.
May kubo pala sa Antiligaya dito. Yan o, kakyot. May kunting tanim din yung anak
Ayan nga yung
Ay, ganyan pala.
niya.
Ang ganda dito pag summer kasi.
Basta ba yan?
Ito, antay, ang nalinis na to. Sa inyo rin ta?
Yan sa kanya pala yan.
Pinalinis namin sa kanya, ang mangyan.
Sa Mangyan?
Hmm.
Pero area nyo pa yan?
Oo, kasama yan dito.
Oh. Ito yung sinasabi nilang gawing sementeryo, matuloy ba yon?
Ayaw naman ng Tiligaya, hindi siya magpayag.
Hindi magpayag sa Antiligaya.
Oh?
Pwede ka na pala magtayo ng bahay
Baka daw.
Huwag mo rin sabihin ng gano'n eh.
dito, ante eh. Ante, pwede ka na pala magtayo ng bahay dito.
Oo, pag na-widening ka, widening ka pala,
Kaya
Oh, pag
ante, oh,
nga, anong
naway
may,
gusto mo? Dito o sa Manuot?
Hmm? Kahit saan na. Aba, katakot man.
Oh.
Wala kang kasama.
Yung nasa mga may katabi ko.
Pero siyempre may mumo. May
Oh, may bayabas ang kalaki. Ay, sa daan bunga bayabas ang kalalaki.
yeah, may mga tanim din silang, ano, saging.
Ay, parang ganun kila Nining. Yung kanbaga.
Aray ko, oh, nakapgas.
sino yung init ba dito?
Yung duman na sa bumba nila ang Tiligaya, kalaki yung bunga dun eh.
Ha?
Na bayabas.
Hindi pa hinog yan. Nagadubungan
Ah,
Ano to?
natin ide.
laki nga ito oh. Kalaking bayabas to oh.
Natay atin ide, nagyagulay. Takwa, naggadubungan na ata. Hmm.
Ano itong kunlaan, te?
Oh, mo nahulog lang oh.
Talong? Talong siguro to.
Ewan kung talong yan.
Talong.
Kamatis yata siguro.
Hindi, talong yan. Talong. Oh, may bunga na yung kan ni Arap, oh.
Matigas pa yan siguro eh.
Pang kan, oh, oh. Oh, may bunga na yung kanyang kan.
Yung pinakapuno niya kasi namatay.
Hindi ko maabot Lord.
Ang palaya, pang pakbot.
Kulang tayo ng height.
Diba?
Kasarap ito, ante oh, pang lagay sa munggo.
May talong din.
Oh.
Ay, tumatabi avocado nga ito ko.
Sarap na po ng talong.
May kabatiti. May sili. Kamatis. Isa rin ang bunga.
May Q B tao.
Parang yung kamatis, ay yung kamatis din natin isang bunga. Ito, ante, kasi yun, oh, yung bayabas na sinasabi ko. Ito, oh.
Ayan oh.
Malaki.
Kalaki.
Kaya nga.
Lahit ko pero.
Kaya kanin mo nga, oh. Ilahin ko.
Nakakuan kasi yung kabatiti o baka maano.
Kaya nga. Baka masira. Abo tayo kaway sa animals.
Na, kinainan mo.
Ha?
Napisil.
Ito.
Hindi, wala pa oh. Pwede pa yan. Hmm.
Dito, parang may nakita ako.
Yung baka ante sa inyo din?
Oh boy. Hmm?
Ay, yung baka na yan. Alaga ng asawa ng Tiligaya.
Kay ko yan. Ay, bapang idin yan.
Dito sila.
Ito ay oh.
Matigas pa.
Ayun guys, sila Kuya Dan, nagabakbak sila.
Doon doon yung bunga yung doon sa kanan ah.
Bomba?
Oo.
Wala kinain daw.
Kitang-kita yung kapilya dito. Oh.
Kakit naman ng kubo ni Tita Ligaya. Yan o, may mga kamatis siya, saluyot, guyabano. Sayang tong kwanda to nila, hindi rin nila nagamit, no? To?
Tama, basta
Dami kasi. Ito yung gustong akyatin ni ano, Ate Remy.
Baka dito pa ito.
Na, minsan may desisyon din sa mga desisyon sa na.
Parang inanay yung iba.
Dito, desisyon din eh.
Pataba yan, pataba.
Ito, bara-bara ko lang dito.
Paano ba mga kain na to? Ha? Kain pa? Ha? Hindi na, mataw lang.
Hindi mo lang yata nagatungo sa kinilaw.
Ang kahoy ganda.
Oo.
May dalawang poste pa yata sa bahay. Kaya lang parang maliit yun. Ano na yun? Maigsi.
Pwede na yun.
Pero mataba yun eh. Kaganda pa ng yero oh.
Hindi
Kubo to nila Kuya Dan, kaya lang hindi naman nila nagamit. Hanggang sa ginawang kulungan ng kambing.
No?
Bali yung kambing na Ate Greta dito, lilipat na lang dun sa ano, sa bukid. Kasama ng mga kambing namin.
Yung balang maila ko sa bisantahan ko.
Kaya nga, parang pwede nyo lang gamitin, pero hindi pa talaga yung wala kayong pinanghahawakan.
Saan yung kambing niya dito ay?
Mabilis man nila magtungo.
Ano pa yung to? Tawad-tawad
Kunin pa yung mga ano,
Kunin niyo yung ano doon, pula. Ay, andun yung ano eh.
kahoy.
Yung paa sana ng manok na nilo, binili ko kapon.
Yang?
Paa ng fruit verde.
Ako po ka ba? Bago.
Hmm, ito na
Meron na rin palang saging dyan, oh. Walang andyan.
Huwag mong tanggalin.
Saging?
Nandun pa sa taas yun. Yung bayan pa gano'n.
Parang makon na.
Ayan na ang ulan. Magluto muna tayo ng kanilang ano, lunch.
Tubig. Ha? Tubig.
Sorry, ante.
Baka naman.
Baka may kwan yan.
Oo.
May anay.
Ano?
Madala natin doon.
Kung walang ka, walang mo ko.
Wala mang sira to.
Hmm.
Apo, kaliit-liit yan. Sa dulo lang man eh.
Ay, no, ang gamak ko ko ka mo.
Ito, ante, oh. Oh, sarap.
Mabasa yung kwan nila, ante eh.
Tulog daan sa dinaanan namin sa ganda.
Ito, oh. Ito, oh, maganda to. Dagdagan mo lang ng gantong ante. Kasi ano lang sabi.
Puro.
Ito, ito. Isabit mo na sa bag mo kasi.
Ilagay mo sa bag ko.
Walang alam. Dito sila ano.
Oo, nagdala ko, dala ko tuloy.
Kasi isa lang.
Oh, dito! Oh, dito!
Makasugat pa.
<laughs>
Yan, ganyan, ilagay nyo lang sa ulo eh.
Anantay kaya?
Huwag nyo nang ganyan eh.
Huwag, ipang pandong mo raw.
Ganyanin nyo lang oh.
Oo. Ayan ay, subukan mo yung kay Kuya Ango.
Yan, oh.
Kayo na lang ako kahoy.
Eh, kagaan.
Di ako na dito.
Tandaan, baka madulas kayo, masugat din ang kamay niyo.
O, de. Diretso nyo na si Manaot.
Oh, huwag kagaan-gaan.
Makakasugat pa yan.
Ha, mapakubra ka pa masukatan.
Ikaw mo isusulin mo kasi.
Pag nadulas ka sa tambak ay, hmm?
No!
Oo.
Uy! Uy!
Ito sa akin kahoy, mabigat. Kaya ko to.
Kaya?
Tapos doon siguro sa may ano, sa
<laughs> Isang...
Nakita. Hindi na salakan niya po yung tabako niya, oh.
Akin na yun, Kuya Ango.
Makapan sila, oh. Naka...
Kasakit pa naman tong buta eh.
Kunin mo dito yung ano na yan, oh. Yung sa inda.
Hindi pa.
Tabako is life. <laughs> Namatay yung tabako niya. Buti na lang yero yung dinala namin. Di, may lilim kami. Si ate ay kahoy. Oh, iniisip ko, pag nagkidlat, <laughs> kakikintab tong dala natin. Ha? Challenging. Oy, wala magsunod ha?
Ha?
Wala magsunod.
Ngayon, ante, ligaya.
Wala, wag mo na kayo magsunod.
Ante, saglit. Oo.
Huwag kayo mag-apak. Lay.
Dito na na lang. Pampan na, pampan na, pampan na, pampan na. Hindi ka pa ko ah.
Ay, wala nagasunod.
<laughs> Walang gasunod.
Talaga namang
Pampan na. Ay na, na. Pampan na, pampan na.
ante, sa kang na yung baka mo.
Ayos.
Huh?
Pagkal.
Very good ah. Ay na.
Ano yung pampanante?
Magna ka.
Ha?
Magna.
Pagpag na.
Pampan na nga ron.
Ah, magmag na. Ba't kasi pampan na?
Ha? Parang gano'n din ako kantiligaya magsaka.
Magkanta ka rin.
Pagpak na. <laughs> Ni.
Pagpag na pala, kala ko panpan na.
Sakang na yung lakad.
Kaya nga, sakang na nga.
Pabalagbag mo, sasaka, mali mo ka pa porno.
Laka.
Hmm, di ba?
Malapit na tayo.
Thank you, Lord. So, ayan guys, dito tayo sa bahay ni Auntie Ligaya. Dito tayo magluluto ng panangalian nila, Kuya Dan.
Guys, ang ganda ng pagkakayot ng saging. Maglalaga tayo. Naga?
<laughs> May ilaw naman pala, Ante.
Tingnan ko, hinanap ko pa yung
Magluto tayo ng munggo. Munggo sa tag-ulan. Andun pa sila, Kuya Dan. Hindi sila makaalis at kalakas ng ulan. Buti na lang ano, nakarating na kami bago lumakas yung ulan.
Ito biglang buhos na rin siya.
Ano?
Sarap. Nilagang saging.
Kape sana eh.
Ano pala itong butingan ko eh. Atis guys, sinong kumakain ng atis? Ano ba English ng atis? Sugar.
Search.
Sugar fruit.
Hindi, Ligaya, gutom na daw yung asawa mo.
Ihain mo na yung nandito, ante.
Tignan mo naman yung tinirang ulam ng Ligaya, oh, sa asawa niya. <laughs> Karaming kanin ang ulam. Kapiranggot ni itlog.
Kanin tayo lang yung ulam mo.
Ah, galuto pa man kaming munggo.
Alawa mo tabas.
Lagay natin tong ating sahog na tinapa at karne.
Hindi mo na kami, dalawa tayo.
Oh, nagadunga ko ah, talbos.
Ako?
Bulong. Masarap namang munggo iting.
Ay na eh.
Mga na.
Kaya na rara, kaya na dito.
Salamat po, Ama, ng napakaraming salamat sa mga biyayang pinagkaloob mo sa amin sa araw-araw. Pakibasbasan po ang pagkain ito, magdulot ng lakas sa aming katawan, magamit namin sa paglilingkod sa iyo. Ang lahat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Kain tayo!
Kain tayo mga ka-dragon.
Sabihin na sabihin mo sa
Kala ko magpahid ka ng langis.
Nanay, ito na oh.
May dala kang ganan eh, pag ganan eh.
Ang sarap ng ating ulam.
Ilagay mo ito dito ay. Malukong nilagay ay ito.
Mm.
Ano ba ako?
Kami.
Kain na. Si Purman nag-uwi na. Hindi namin namalayan.
Sila ba? Oh,
Ay!
Tinakdam kayo ng mga kung madalisan.
Yung mga isda ni Balong, oh.
Kainin ko pa yan mamaya sa
Buhay pa ba yan?
Ko ate, hindi ko namla kampa. Hmm, kampang sagot ha.
Ay, oo.
Diyan, diyan lang rin yung nagpasok na yun.
Ay, salad niya, meron pa sila tatlo.
Kitang-kita nga daw ninda yung ginagawa niya, ginagawa lang daw ninda nakita lang ng sisay.
Salad nino, masarap.
Meron ka na? Wala o yung mga, ba't nag-akyatan na silang lahat? Sana binuksan siguro akala kami. Ano? Meron pa silang punta doon. Mainit din sila eh.
Baka si ano lang yun to?
Kahapon kaya kasi, ano ba yan?